Magandang araw! Ako si Edlyn at samahan niyo akong tumuklas ng panibagong kaalaman. Ang ating tatalakayin ngayon ay patungkol sa maikling kwento at ang mga elemento nito. Ano nga ba ang maikling kwento?
Ang maikling kwento ay isang anyo ng panitikan na may layuning magsalaysay ng mga pangyayari sa buhay ng pangunahing tauhan. Ito ay nag-iiwan ng isang kakintalan sa isip ng mga mambabasa. Ang maikling kwento ay binubuo ng tatlong elemento at ito ang tauhan, tagpuan, at ang banghay. Ang tauhan, ito ang tumutukoy sa mga panauhin sa kwento at sila din ang nagbibigay buhay sa kwento. Pangalawa, ang tagpuan. Ito ay tumutukoy kung saan naganap ang kwento. At ang panghuli ay ang banghay. Ito ay tumutukoy sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento. Ngayon, alam na natin ang elemento ng maikling kwento at ito ay ang mga tauhan, tagpuan, at ang banghay. Ngayon ay alamin naman natin ang mga bahagi ng banghay. Ang banghay ay may limang bahagi at ito ay ang mga panimula, saglit na kasiglahan, kasukdulan, kakalasan, at ang wakas. Simula o panimula. Ang panimula, dito matatagpuan kung saan at paano nagsimula ang kwento. Dito din ay pinapakilala ang tauhan, saglit na kasiglahan, at ang suliranin ng kwento. Saglit na kasiglahan. Ang saglit na kasiglahan, ito ay ang panandaliang pagtatagpo ng mga tauhan sa kwento. Ang pangatlo ay ang kasukdulan. Ang kasukdulan, dito na nangyayari ang problema sa kwento. Kakalasan. Ang kakalasan, ito ang tumutukoy sa parte kung saan unti-unti nang naayos ang problema sa kwento at unti-unti nang nasusolusyonan ng tauhan. At ang huli, ang wakas. Ang wakas, dito na tumutukoy kung paano nagwakas o nagtapos ang isang kwento.
Ngayon ay nalaman na natin ang tungkol sa maikling kwento at sa elemento nito. Atin naman ngayong subukang sagutan ang pagsusulit na makikita sa code na ito. Ayun lamang at sana'y marami kayong natutunan. Maraming salamat, hanggang sa muli!